Bombo Kerwin, nandito pa rin tayo ngayon sa Sipat Bridge, dito nga sa may uh, pagitan ano, ng Labinab at uh, District three, Cauayan City. At as of now, Bombo Kerwin, nandito na rin si Mayor Cesar J C D at uh, sisikapin natin na later on kasi ngayon, uh, Bombo Kerwin, ay uh, marami pa siyang nakakausap uh, kaugnay nga rito sa pagkakatibag ano, ng approach nitong uh, tulay dito sa Sipat Bridge, uh, Bombo Kerwin. At uh, mamaya ay uh, sisikapin din nating makuhanan siya ng uh, pahayag uh, kaugnay nga rito at uh, kung ano yung magiging action pa ano ng lokal na pamahalaan na uh, Bombo Kerwin. Uh, this time, padami na rin ng padami yung mga tao na nandito ngayon uh, at uh, talagang uh, kung maaari ano, Bombo Kerwin, hindi sila pinapapunta doon sa may uh, bahagi ng approach nito nga nga tulay, Bombo Kerwin, nang sa gayon ay uh, hindi rin uh, uh, bumigat ano or hindi rin uh, uh, ma-trigger itong uh, tulay, itong ang approach ng tulay at hindi tuluyang uh, bumagsak pa, uh, Bombo Kerwin. As of this time, nandito na rin pala ano ang hepe naman ng uh, Cauayan City Police Station, uh, Bombo Kerwin, uh, para i-check din itong uh, naturang area, maging ang mga barangay officials kaya nang nabanggit natin kanina at uh, P N P hanay naman ng rescue, Bombo Kerwin. At uh, as of now ay uh, titingnan natin kung pwede nang uh, malapitan later on si uh, Mayor Cesar J C D. At uh, this time kasi, Bombo Kerwin, marami pa ano yung mga nakakausap, marami pa silang mga tinatawagan kaugnay nga rito. At uh, maging ano, ito nga nga hanay naman ng uh, Public Order and Safety Division, Bombo Kerwin, ay paparating na rin umano dito uh, sa naturang uh, area at uh, para magbantay. Ay actually, Bombo Kerwin, nandito na rin pala ito nga hanay naman ng P O S D para magbantay dito sa area, Bombo Kerwin. At uh, uh, ito, uh, sinisikap din natin uh, na makakuha pa ano ng uh, karagdagan pang impormasyon at uh, kung ano yung pahayag naman ni Mayor Cesar J C D kaugnay po uh, rito sa pangyayari. Pero as of now, yes, as of now ay uh, may mga kausap pa siya, ano, staff and uh, at the same time, Bombo Kerwin, ay eto nga nga ilan pa sa mga residente dito. At uh, yan muna, ano, Bombo Kerwin, nandito tayo ngayon sa tabi ni uh, uh, Mayor Cesar J C D at uh, ni dating uh, Konsehal uh, Egay Atienza. Uh, Bombo Kerwin, katuwang din, ano, nandito rin ang uh, hanay naman ng P N P at uh, syempre sisikapin na rin natin na makakuha pa ng karagdagang uh, impormasyon, uh, Bombo Kerwin.
Alright. Oo. Nasa tabi mo, Bombo Princess?
Yes, sa Bombo Kerwin, sa katunayan, isinisilip kasi itong uh, naturang uh, uh, approach o itong uh, area ng uh, tulay, ano, Bombo Kerwin. At uh, check natin kung uh, pwede siyang uh, makapanayam at this time, uh, Bombo Kerwin, para makapagbigay naman ng, ng uh, impormasyon na uh, kaugnay po uh, rito.
Oo. Oo.
At uh, katuwang natin ngayon, kasama natin ngayon si Mayor Cesar J C D. Mayor, magandang uh, gabi po at uh, any reaction po dito sa nangyari po dito.
Parang hindi maganda yung gabi. <laughs> Actually, uh, ito yung uh, na video na na approach ng uh, Sipat Bridge natin at uh, hindi kasi natin na-actionan to nung huli dahil nga mataas pa yung uh, yung uh, ilog at uh, ayun po ay uh, titingnan natin kung ano magiging remedy for now.
Mm.
But uh, nakikiusap tayo sa ating mga kababayan from West Tabacal at uh, uh, na kung pwede umikot po muna tayo at uh, dumaan tayo sa ibang daanan dahil ito totally closed natin itong uh, daanan na ito dahil delikado nga po dahil isang side niya may semento pero wala nang ilalim. So uh, definitely tomorrow inspecto ng engineering office natin at uh, magpapagawa agad tayo ng program of work. Actually, uh, pupunta dapat ako kay Vice Gov Kiko ngayon at uh, magdi-discuss nga kami ng priority projects natin here in Cauayan City. And uh, most definitely this is one of the priority projects. But uh, meron pa naman tayo natitirang uh, funding from uh, ating uh, C D R M O pang uh, uh, na pwedeng pang uh, emergency, especially yung pang mga ganitong klaseng uh, pangyayari. Kaya na nagawa nung nangyari na nabutas dun sa ating Alicaocao, napagawa po natin agad. But definitely tomorrow morning, puntahan to na engineering office natin. Papagawa tayo ng program of works at uh, ngayon pa lang after nito, didiretso pa rin ako kay uh, Vice Gov Kiko at uh, hingi po tayo ng uh, suporta at uh, hingi tayo ng tulong, especially kailangan maibalik po natin itong daanan na ito as soon as possible dahil ito po ang isang uh, main road na ginagamit natin, especially sa mga uh, West Tabacal. Uh, may utang pa nga ako sa West Tabacal na road concreting, nagkaroon pa na ganito. But any, anyway, ganun talaga buhay. Pero uh, most definitely, uh, as soon as possible, we will try to uh, uh, try to uh, fix this ASAP. At uh, meron pa naman tayo mga uh, recovery funds ng uh, C D R M O. But uh, for now, we'll just close this down para po sa safety ng lahat ng ating kababayan. So muli sa ating mga kababayan, na taga West Tabacal, kung pwede po, umikot muna tayo. At bukas na bukas, pupuntahan po ito ng engineering office natin. At uh, kailangan talaga gumawa ng proposal ng program works. At uh, kung hindi kakayanin ng natirang pondo ng ating C D R M O, most definitely lalapit po tayo. At babanggitin ko na to actually, after nito, diretso na rin ako kay Vice Gov uh, Kiko. At uh, mamaya pa lang, hingi na tayong suporta. At uh, yan din naman lagi ko sinasabi, it's about the funding and the budget uh, ng ating city. Eh, but this is, uh, meron po kasi itong pwede namang hingian dahil this is uh, emergency. So may naka-allot kasing five percent for emergency funds na napupunta yan sa C D R M O. Uh, part of that, pwede natin gamitin sa mga pangpaayos. So uh, hopefully, um, yung natira natin pondo ay uh, kumasya para maayos po ito agad. At uh, kung hindi man, uh, lalapit po tayo. Actually, isa din tumawag sa akin on the way ako dito, si Kong Boji. At uh, sinabi nga niya, sa susunod na taon, dapat isama ko na rin yung programa ng pagpalit nitong bridge na ito dahil more than fifty years na po yata din itong bridge na to eh. So, uh, uh, it's about time siguro that uh, palitan na rin natin itong bridge at uh, kung pwede makahingi tayo na mas mataas o mas malaki, mas malapad para mas uh, mas makater din natin yung ating mga kababayan from West Abacal. But uh, again, uh, uh, taste-taste po muna tayo, but uh, rest assured that uh, as soon as possible ay uh, actionan po natin at uh, ayusin natin itong bridge dahil ito ay ang ugat na nagkokonekta ng West Abacal sa ating poblasyon. At uh, malaki pong madami pong uh, madami pong uh, maantala dito. Hindi lang yung mga kababayan natin pumapasok sa eskwelahan, pati mga kababayan natin pumapasok sa sa poblasyon at uh, sa trabaho. But then again, uh, again, hindi ko muna natin papabayaan na gamitin ito. May dumaan pa dito sa daanan dahil unti-unti pang nauuka yung lupa eh. Habang, habang tumutuloy ang ulan, lalakas at lalakas pa yung uh, daloy ng uh, tubig na yan. So most definitely talaga will uh, close this down.
At ayan ano, Bombo Kerwin, kung may karagdagan kang katanungan o kung may katanungan ka naman kay Mayor Cesar J C.
Oo. Opo. Um, maraming salamat, Bombo Princess at uh, well, Mayor, no? Alam ko hindi po maganda ito pong gabi ho sa ngayon kasi nangyari nga ho ito. Uh, binabanggit nyo may mga program of works. Ano po yan po, Mayor, for repair or for replacement po?
Uh, of course, ang gagawin natin dito, una-una, i-riprap natin to. Papalakasin natin yung uh, gilid nitong natibag na daanan.
Mm.
Actually, hindi naman yung bridge ang sira eh.
Mm.
Yung approach, yung, pap, yung uh, papunta sa bridge ang, uh, ang sira.
Yung approach.
But uh, yun na nga, dahil nga itong area na ito ay uh, talagang uh, uh, tawag dito, uh, landslide area.
Mm.
Uh, kahit nga sa may mga bahay banda doon ay meron na rin mga tumitibag na da, na lupa.
Mm.
Talagang kailangan po dito maggawa ng uh, uh, river control, uh, tawag, tawag doon yung gaya na ginawa natin sa sa may bandang Alicaocao, yung nag uh, semento ng riverside para po yeah, river protection sa para po uh, tumigil itong uh, pag-erode ng ating mga lupa.
River protection. Mm. Opo.
At uh, ang problem, yan ang mga mainit na topic ngayon at mainit na issue.
Opo.
Uh, nakita nyo, kailangan talaga natin ng uh, pang uh, ano, uh, river control. Eh, yan din po, kaya nga number one tayo, number three tayo sa ano, sa <laughs> sa tawag dito, sa buong Pilipinas dahil ito nga po yung mga problema natin dito sa Cauayan City at sa buong probinsya ng Isabela ng dadaanan ng Cagayan River.
Mm. Mm.
So ito po talaga ang rason kaya kaya humihingi tayo ng pang flood control dahil ito po yung isa sa mga issue na nakukuha ng ng, ng buong probinsya ng Isabela.
Mm.
Kaya most definitely we really need more.
Mm.
Kaya nga sabi ni Gov noon, hindi nga dapat kami number three, sana number one.
Mm.
Dahil ganyan kadami po talaga yung mga nang-e-erode ng mga bridges natin.
Mm.
Kahit sa Alicaocao, kung hindi po natin maayos yun doon, unti-unti din po manggaganito yung mga ating bridges.
Mm.
So uh, ang problema nga, hot topic itong issue, itong mga ganitong klaseng projects.
Mm.
So uh, we'll see how will how it goes. But uh, most definitely we'll try to fix this nga po ng, uh, as soon as possible.
Mm. Opo. Ah, Mayor, pagdating ho dun po sa slope protection ho nung uh, approach ho nung tulay, ah, hindi po ba na-inspect ho yan before po na bumigay?
No, hindi naman sa hindi na-inspect, no? It's uh, kasi tuloy-tuloy yung ulan, mataas pa rin yung tubig. That's why kahit anong gawin natin, hindi po tayo makakapagtrabaho.
Oo. Mm.
So uh, kailangan kasi eh, may certain na uh, hindi naman pwedeng uh, may alon. Habang umaalon, gagawa tayo. Din sinayang din lang natin yung pondo ng, ng ating city.
Mm.
At uh, kaya nga po ay uh, nung huling na, na ano na to sa internet, nakita ko na din to. Kaya nga pinalagyan na natin ng uh, harang yung ating daanan para light vehicles na mga makadaan.
Mm.
Uh, pero wala talaga. Hindi, uh, this is at the, under the power of the current ng tubig dito po sa ilog.
Mm.
So uh, uh, isa sa magiging uh, uh, paraan dito na ayusin, we have, uh, kailangan talaga natin medyo bumaba ang tubig, humina ang alon, at uh, doon po tayo makakapaglagay ng uh, yung uh, bakal na inilalagay, at yun ang magiging base ng magiging uh, slope protection natin o river control natin o uh, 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 river, river control dito para hindi na po lalo pang lumaki pa yung makukuha o ma, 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 maangkot na lupa sa ilalim ng ating mga daanan.
Mm. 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 Opo. Opo. Mayor, um, binabanggit niyo ho kanina na supposedly kung walang ulan ay nag-start na ho kayo, ganun ho ba? Sa pagtatayo?
Hindi, bumab- kung bumaba yung tubig, ah, hindi pa bumababa yung uh, Alicaocao Bridge at uh, yung tubig sa Alicaocao Bridge, di po ba?
Mm. Mm.
Eh, lahat po to connected doon, kaya hindi din po talaga tayo makaka, makakatrabaho at uh, masasayang po yung uh, ating uh, pondo dahil hindi din nila makikita, kailangan yung pinakamababaw eh, para po uh, makita nila kung saan yung pag-uumpisan, tusukan ng bakal.
Mm. Mm.
Ngunit hindi po tayo nagkaroon ng uh, opportunity to see that.
Opo.
Uh, di, di naman tumigil po yung ulan simula nung nagkaroon po na itong uh, insidente na naipost to.
Oo.
Tuloy-tuloy pa din po yung ulan natin dito, kaya hindi pa bumababa yung ating uh, river, riverside o yung uh, dumadaan na water. That's why hindi pa din po natin nagawa ng uh, paraan ng uli.
Opo. May nababanggit na po ang engineering office ho uh, ninyo po, Mayor, kung gaano kalaki ho kaya yung kailangan ho rito?
Uh, actually, hindi pa natin alam. Yun nga, gaya ng sinabi ko, kailangan nila silipin bukas dahil napakadilim po dito at uh, hindi mo masisilip yung ilalim eh, dahil malalim.
Mm. Opo.
At uh, syempre, hindi lang to yung scope nito, panigurado pati sa gilid nito, meron na rin natibag dito.
Oh.
Uh, kailangan babain talaga to, hindi natin basta-basta din nang uh, malalaman ang uh, scope of work nito.
Oh. Opo. Ah, Mayor, may mga kanina, may mga nakikiusap na pwedeng tumawid ba kasi may ma- may part pa rin po na okay pa. So paano yung gagawin ninyo?
Na wala na, eh. May semento pero wala nang uh, lupa sa ilalim.
Mm.
So definitely it's it's